Ito. Mga nakatambak sa gilid. Ito ang sitwasyon pagkatapos ng baha. Ayun po. Napakaraming basura. Yan. Welcome to my vlog. Ayan. Tapos na po yung ano, baha. Bawal ba yung tunog ng aking man, ano ah? Yung tunog ng aking kadena. Ayan. Bukan natin. Bukan natin mag-video-video sa tabing kalsada. Ano bang sitwasyon dito ngayon? Ha, puro tambak ang kalsada. Napakarumi. Abot tayo ng baha. Ano? Ah, puro baha. Puro ano? Ano? Ah? Puro puti ko. Yan ang itsura ng ating lugar ngayon. Titingnan natin sa kabilang dulo. Ano itsura doon? Medyo malambot. Kaya bubulkanize yan. Parang nang bumabiyahe pala eh. Wala ka babiyahe. Ah! Sige. Oo, para hindi naman nabusog ano, taas to. Basta kita lang. Kaya walang ganang basura dito. Tingnan natin dito sa gitna. Wala yung video ko kahapon na nakalubog ako sa tubig. Ang ganda na sa may kamay mo yung tubig kahapon. Pagsabi ko dun sa kahapon. O ano? Sayang yung mga pakain lugi. Lugi negosyo. Mga pakain ng pusa. Ano? Ano ba? Ay, gamit to. Nakatambak sa gilid. Ang sitwasyon pagkatapos ng baha, ayan po. Napakaraming basura.
Puro basura. Kapangalik ka na. Buti meron doon. Ah. Ha? Puro basa oh. Damit. Ay. Ay, pumataas. Paasin. Paasin si Busabi ah. Hindi kayo inabot, nilagpasan lang. Sa basit kasi. At ya. Tusa. Ah, kaya yan. Ah, mga kaibigan. Pagkalaw kapag nasa kamay ko. Ako sa Manibela. Ah, puso. Kanan tayo. Ang lakas ng agos oh. Dala yung ano? Dala yung puno. Oo, oh, ito. Ito yung nakita mo sa picture. Ah. Ulan na. Oh, ulan na. Bili ng ulam. At kapag
The next day.
Lapit na, gawa na pa. Diba? Oh, ako maganda sa ayos ha.
Ano tanggal ay ng generator. Tawanan lahat yan. Hinwalis na lang. Malinis na yan. O, palusot po na kami ha. Palusot po na ha. Inaayos naman yan, okay na yan. Ah, tatlong truck pa bago mapalakad yan. Traffic. Apat na traffic. Apa ng traffic. Basta na. Hello! Nakikiraan po. Konting gilid lang. Ayan. Ano pasahero ito? Napakagulo. Kasahin natin si Loy. Sige. Ayan, sige. Maliit yung daan natin. Ano yan, Yor? Ba't ka bumabalik? Dahil pa rin pasahero, ah. Pasahero pa rin ito. Matraffic, kaya hindi ka nakababa ang sidecar. Iba, ngayon pala nagpapa-enroll.
Nandun lang yung truck ng basura.
Kaya nga.
Ah, sa Makalawa pa makuha to. Mga Miyerkules pa. Mm-hmm. Ang dami kasi.
Ang dami nga.
Puro tambak ng basura yan, oh. Ito, isang truck na to.
Mm-mm.
Ay, itong mga nandito pa. Puno, ate.
Matikin eh.
Oo, oo. Puno ng basura.
Dito na lang.
Ha? Okay. Balik tayo, balik. Okay, tabi. Sa pasahero. Hi, Cor! Pasahero na agad tayo. Yan ang daan namin. Puro basura, kaliwat kanan.
Daan.
Hindi pa makuha yung sa Berting. Kahapon lang kumuha. Ngayon, dito sa Florentina, Laguna. Marami din dun.
Hmm.
Ano, Bistik Bill.
Sa akin ang kanya.
My music.
Hmm.
Ahon, kaibigan.
Kasi,
Huh.
Tatagalan daw sila.
Hello.
Alas singko. Madi.
Traffic na. Kasi ng basura, kaya nag, ano, kakarga sila. Makalusot pa tayo. Ay, Car, lusot.
No. Second floor si ano.
Na, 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 ano na. Tayo. Pag hindi tayo nakalusot, kaya ba? Pag hindi na, ah, tawa na natin ito. Ganyan talaga. Sa ganyang panahon, mahaba ang pasensya. Wala, di makalusot yung isa. Kanina pa yung panahon dun eh. Hindi pa nakalusot yun. Ay, wala, ito eh. Pati mo na kasi para makalusot si, pa, si Ambo. Ano, kaya na kami palusutin. Nasaan na si, ano? Ay, ito muna yung video ko. Ayan, o.
Paalala mo may bibili tayo ng ano ah. Paalala mo, bibili tayo ng tinapay. Nakakaw ko, manok.
Okay. Ah, hirap. Ako, kaibigan.
Ano madali pa na ko. Bigyan.
O, overtake ka natin. Hindi ka na maka... Kung malalaki sasakyan, hindi makalusot.
Hindi, marami siya kasama.
Lawang bike.
Pwede kaya ito. Maglalakad lang sila.
Okay. Thank you. Selfie. Okay, pasok. Pila muna tayo. Pogi, para pogi. Pila tayo. Ay, okay. Thank you so much po. Nandito na tayo sa pilahan. Ayan. Ayan, maraming maraming salamat. Hmm.